Oh. Wow! Ang ganda!
Marami na naman ngang netizens ang napasana all sa bagong regalo ng vlogger content creator na si Whamos Cruz sa kanyang partner na si Antonette Gail. Ngayong araw nga, in-upload ni Whamos sa kanyang social media ang pagsorpresa niya kay Antonette Gail. Ang buong akala umano ng kanyang partner ay para sa kanya ang kotseng bibilhin. Kaya naman hindi maitago ni Antonette Gail ang pagkasurpresa nang sinabi ni Whamos na para sa kanya umano ang kotse. Dito sa nasabing vlog na ikwento rin ni Whamos na naibenta umano nila ang kotse ni Antonette nang kinapos sila. Kaya naman tila pagbawi ay binilhan umano ulit ni Whamos ng bagong kotse si Antonette. Buong pagmamalaki pa nga ni Whamos sa kanyang vlog na ang kotseng ito ay limited lamang at mukhang pambabae kaya naman bagay na bagay ito para sa kanyang partner. Nilinaw nga rin ni Whamos na hindi umano niya ibinabahagi ang videong ito upang magyabang, kundi magbigay inspirasyon umano sa mga katulad niyang may asawa, makapagregalo rin sa kanilang mga partner. Pagkabigay nga ng sorpresang sasakyan para kay Antonette, agad naman niyang rinotice ang nasabing kotse. Dito'y nagpasalamat din si Whamos sa kanyang mga followers at mga tagahanga dahil sa mga blessings na natatanggap nilang mag-asawa na kung hindi dahil umano sa mga sumusuporta sa kanila, hindi nila makukuha ang ganitong mga bagay. Pagkatapos ngang i-road test ni Antonette Gail ang kanyang kotse, tila hindi pa rin nga ito makapaniwala at biniro pa nga si Whamos na kahit umano mag-away sila ay wala nang bawian. Samantalang mabilis na naman ngang nag-viral ang videong ito ng dalawa at umaani na ngayon ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Marami ang mga napasana all at sinabing deserve umano nila ang mga blessings na dumarating sapagkat mababait silang tao. Gwapo mo ngayon, Idol Whamos. Maintain mo iyan, ikaw nang nag-iisang Whamos. God bless you and to your family always. Wow, sana all. Ang swerte nyo sa buhay. Ganyan ang taong nilalait, malaki ang blessing. Congratulations. Ang galing mo, Idol. The best ka talaga. Mapapasana all ka na lang. Good luck, Idol. More successful in life. Always God bless you. More content to share with us. Wow, swerte mo talaga, Antonette, kay Whamos. Lahat ng makapagpapasaya sa iyo, binibigay niya. True talaga ang kanyang love sa iyo. Sana walang ibang makapaghihiwalay sa inyo. Waiting na lang sa wedding nyo. Naku, mas lalong bongga. God bless and more blessings. Lods, ang taba mo na. Congratulations kasi mas malusog ka na po ngayon. Ibig sabihin lang nasa tamang tao. Sabay-sabay tayong magsana all. Ang inggit pwedeng pumikit, wag lang manglait. Isa na nga sina Whamos Cruz at Antonette Gail sa mga vloggers na inaabangan ngayon. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito?
Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. At huwag kakalimutang tumutok para updated ka sa mga kwentong pinag-uusapan. Yan ang trending!